Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Eric Esteban, shoutout kay Cathy De La Cruz.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nang marinig ang mga salita ni Han Sanchen, halatang natigilan ang mga tao noong una. Malinaw, hindi nila inaasahan na sasagutin ni Han Sanchen ang tanong na ito ng napakasimple, napakaayos at tapat. Pagkatapos ng lahat, sa puntong ito, kung magbabago ka sa iba, maaaring makilala ng mga normal na tao ang sitwasyon, ngunit maaaring hindi nila ito aminin. Ito ay upang sirain ang iyong prestihiyo at mapabuti ang moral ng iba. Sino ang magsasabi ng ganoong kalokohan sa ganitong kritikal na sandali? Lalo na si Aaron, na ilang araw nang tumatambay sa kanila. Ngunit pagkatapos ng sorpresa, ito ay puno ng pag-asa at labis na tuwa. Ha, Aaron, akala ko ipagyayabang ng anak mo na mananalo ka. Hindi ko akalain na kilalanin ng mabuti ng anak mo ang sarili niya. Oo, at least nakakapagsabi ka ng mga ganong kataimtim na salita na patay ka na. Nakikita mo ito, Aaron, hindi kita gaanong galit. Isang grupo ng mga tao ang malayang nag-uusap, at ang kanilang mga salita at ekspresyon ay puno ng mahinang ngiti at hindi kilalang tiwala sa sarili. Well, Aaron, lumuhad ka at umiyak lolo. I can promise you, at least bibigyan kita ng magandang panahon kapag namatay ka. Malambing na sinabi ni Ye Shijun na may ngiti, kung hindi, sa kamakailan mong pagganap ng pag-provoke sa akin ng maraming beses, sapat na ang iyong pumutol ng libo-libong hiwa. Aaron, binigyan ka ng pagkakataon ni Young Master Ye. Dapat mong pahalagahan ito. Sa sandaling bumaba ang boses, ang lahat ng mga tao, lalo na ang pamilyang Fuye, ay tumawa at naging mayabang. Oo, para sa kanila, lalo na sa mga katulong ng pamilya, gusto nilang makita ang mga biro ni Aaron. Matagal na nilang hinihintay ang araw na ito. Hindi ko alam kung gaano katagal. Ngayon, sa napakagandang pagkakataon, para sa kanila, natural na panahon na para matupad ang kanilang mga pangarap. Sa makatuwid, sa oras na ito, ang kanilang mga naipon na emosyon ay hindi lamang inilabas sa isang pagkakataon, ngunit din doble. Ngumiti si Aaron at sinabing may pang-aalipusta, may isang tao sa Aaron na lumuhad sa langit at lupa.
Anong klaseng basura ka? Maglakas loob mo akong lumuhad. Ikaw ang dapat lumuhad, di ba? Nang bumagsak ang boses ni Aaron, agad na nalungkot ang mga executive ng Foye at ng kanyang pamilya. Aaron, what the fuck are you talking about? If you have said, please repeat what you just said. Yes, I think you really don't know how you died. You dare to talk wildly with us. Hindi mo ba alam ang posisyon mo? The dying man, you dare to be so arrogant. It's a bastard. Isang grupo ng mga tao ang sumigaw at natural na nanunuya sa mga sinabi ni Aaron. Parang baliw na kayong lahat at gusto akong patayin. Malamig na tumawa si Aaron. Si Foye at ang kanyang pamilya ay hindi natatakot sa lahat, maraming tao ang kailangan pang magsimula sa lugar at linawin na gusto nilang turuan ng leksyon ang Aaron. Ngumiti si Aaron, gawin mo. Anyway, patay na ako. Mas mabuting maghila ng ilang cushions. Nang bumagsak ang mga salita, gumalaw si Aaron sa kanyang kamay, at isang itim na chi ang nabuo sa kanyang kamay. Shit! Sa oras na ito, isang malaking grupo ng mga tao ang biglang nalaman na sila ay masyadong nasasabik sa isang sandali, na tila sila ay nagpapanggap na galit. Oo, ang Aaron ay mamamatay, ngunit ang pakikibaka bago ang kanyang kamatayan ay sapat na para sa maraming tao na pumunta sa impyerno kasama siya. Hindi sinasadyang nahuli ang anak na ito. Hindi nakakatuwa. Sino ang gustong magpakamatay sa panahong ito? Sino ang gustong maging nasa bingit ng panalo at biglang hindi tamasahin ang kagalakan ng tagumpay? Kung gaano kalakas ang isang grupo ng mga tao sa huling segundo at kung gaano sila ka-arrogant sa susunod na segundo. Ang mga humakbang mula sa kanilang mga binti ay direktang binawi at walang malay. Pagkatapos, itinuon ni Aaron ang kanyang mga mata sa mga executive ng pamilya Zhu. Paano naman kayo, gusto mo bang maghiganti? Kung walang mga aral mula sa dalawang pamilya, tiyak na mag-uusap ang isang grupo ng mga tao, ngunit ito ay dahil dito, kaya sa oras na ito, isang grupo ng mga tao ang nagpatahimik kay Chen, kahit na ibinaba ang kanilang mga ulo at hindi nakipagkita kay Aaron's mata. Muling sinulyapan ni Aaron ang mga sundalo at mga ekspertong nakapalibot sa kanya, hindi napigilan ng mga sundalo at eksperto na umatras, parang lahat sila ay grupo ng basura. Malamig na ngumiti si Aaron, sa sumunod na segundo, biglang naging mabangis ang kanyang mga mata at galit na sumigaw, isang grupo ng mga basura, takot na takot ka ba sa isang taong naghihingalo? Huwag kang lumaban, pwede ka bang magsaya? Nahulog ang mga salita, dahan-daang tumayo ang nobelang. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Madilim na ulan. Sa pagharap sa Aaron, tumayo si Minggayo sa sandaling ito, hindi lamang walang kaunting takot, ngunit ganap na kalmado. Kung tutuusin, sasamahan kita sa huling sayaw mo. Kahit alam kong hahamakin mo ito, dahil sa respeto ko sa iyo.
Habang nag-uusap, umilo ang dalawang tubig sa kamay ni Minggayo. Sa paligid ng kanyang katawan, mayroon ding apat na bilog ng tubig na dahan-daang sumasabay sa kanya. Aaron tumingin sa kanya at disdained upang ngumiti, ito ay kabalintunaan na ang isang malaking grupo ng mga matatandang lalaki ay hindi maglakas loob na umakyat, ngunit hayaan ang isang babae na mauna. Although I really despise it, is there any way I can't force these losers to fight me? Sa sandaling bumagsak ang mga salita, sinabi ni Ye Shijon, Aaron, hintayin mong putulin kita ng libo-libong beses. Ang iyong dating kabaliwan ay tiyak na mauwi sa paghingi ng awa sa isang sandali, sabi ko. Nang personal na lumapit si Minggayo, ang Dragon Elder, ang moral ng isang grupo ng mga tao ay nagulat. Bilang karagdagan, ang pandiwang panghihiya ni Han Sanchen ay talagang labis. Sa panahong ito, parami ng parami ang nagsimulang tumayo at lumaban para sa kapangyarihan. Nabawi rin ng mga sundalo ang kanilang kumpiyansa, at ang distansya na kanilang umatras ay papalapit na muli. Aaron, baliw ka. Matagal na bumulong si Lin pagkatapos ng Aaron. Kung lalaban ka ng maayos, matatalo ka pa rin. Kailangan mong pukawin ang kabilang partido para sa isang maliit na away. Hindi ba nito ginagawang mas matindi ang laban ng kabilang partido at mas mabilis na pumatay at manakit? Malamig na ngumiti si Han Sanchen. Aaron at hindi nagsalita. Gayunpaman, nang magsimulang magtrabaho si Mingyu at ang iba pa sa kanyang jacket, biglang itinaas ni Aaron ang kanyang kamay, sandali. Bakit, Aaron, natatakot ka ba ngayon? Natatakot ka bang mapatay namin? May nanunuya agad. Hindi pinansin ni Aaron at tumingin lang kay Minggayo, make a small request. Sabi mo, walang kasalanan ang dalawa kong kakaibang hayop, kaya huwag mo silang hayaang makilahok sa bagay na ito. Bilang kapalit, kung ako ay mamatay, hahayaan ko silang sumunod sa iyo sa hinaharap. Si Evil Tao Tai at Lin Long ay bihirang magagandang bagay. Paano iyon? Huwag nating sabihin na bihira lang talaga ang mga iyon. Kahit na mga ordinaryong bagay lang, ibinuka mo ang bibig mo Aaron, and I will promise it. Bumagsak ang mga salita ni Mingyu, at malamig siyang tumingin sa mga tao, narinig mo ba ng malinaw? Oo, tumango si Aaron, okay. Pagkatapos ay tumingin siya kay Lin ng matagal at masamang Tao Tai at sinenyasan silang magpahinga sa di kalayuan. Si Lin Long at masamang Tao Tai ay natural na ayaw sumang-ayon, ngunit kapag nakita nila ang mga mata ni Han Sanchen, alam din nila na si Han Sanchen ay determinado at maaari lamang umatras ng may pag-aatubili at ayaw.
Para mabayaran ka sa pagsang-ayon mo sa hiling ko, hinahayaan kitang gawin muna. Nang bumagsak ang mga salita, si Aaron ay buong pagmamalaki na tumayo habang ang kanyang mga kamay ay nasa likod. Aaron, mapangahas ka talaga. Tuturuan kita ng leksyon ngayon para malaman mo na hindi ka pwedeng magpanggap na napipilitan ka. Nanay niya, sabay na tayo mga kapatid. Fuck, Aaron, sinong sinisiraan mo dito? Sa galit na boses ni Yeshijon, sa ilalim ng pagbati ng isa't isa, isang grupo ng mga tao sa lalong madaling panahon ay direktang naglunsad ng isang nakatutuwang pagkubkob sa Aaron. Pagkatapos ng madilim na ulan ay ayaw din ng mga tao, ang bilog ng tubig sa kanyang kamay ay magaan, at ito ay tumama din sa ilalim ng hugis at anino. Alam na alam niya na ito na ang huling hakbang, at sa huling hakbang na ito, ang kailangan niyang gawin ay talagang tulungan ang hukbo na manalo at maging matatag laban sa Aaron, at hindi kailanman papayag na magkamali, sa makatuwid, kahit na tila hindi niya kailangang lumaban, sapat na ang umasa sa mga nasa sabik na general, at pinili pa rin niyang magdagdag ng seguro sa operasyong ito, sa pagtingin sa mabangis at tide na parang pag-atake. Sa katunayan, alam ni Aaron na siya ay tiyak na matatalo, ngunit ang kanyang mukha ay nagpakita ng kakaibang ngiti na hindi para sa talunan. Storytelling Channel sa YouTube. Walang nakakaalam kung ano ang kanyang tinatawanan. Kahit si Mingyu sa pag-atake ay natagpuan ito. Gayunpaman, hindi rin maintindihan ni Mingyu kung ano ang tinatawanan ng Aaron. Dahil ba sa tingin niya ay nandito siya at nagtagumpay ang plano. Gayunpaman, makikita ng sino mang may malinaw na mata kung gaano kahirap ang kanyang dilema sa oras na ito. O ngumiti siya at namatay ng mahinahon. Imposible naman. Ang layunin niya ay iligtas si Ivory. Papayag ba siyang mamatay nang hindi na kompleto ang layuning ito? Anong pinagtatawanan niya? Psikolohikal na digmaan? O meron pang abacus? Hindi maintindihan ni Mingyo. Ngunit sa anumang kaso, ang arrow ay nasa linya at kailangang ipadala. Sa oras na ito, hindi pa oras para mag-isip ng ibang bagay. Umiling si Mingyo at inilagay ang lahat ng kanyang katawan at isipan sa labanan sa Aaron. Ang panlabas na firepower ay sakop, at ang mga eksperto sa loob ay umaatake sa mga grupo, na sinamahan ng kakaiba at magaan na nakakabaliw na pag-atake sa madilim na bilog ng ulan. Upang maging isang ordinaryong tao, lalo pa ang pagkataranta at pagkataranta, kahit na gusto lang niyang maglakas loob na tumayo doon, lahat ay kalokohan, ngunit ang Aaron ay hindi lamang nakatayo doon ng ligtas, ngunit maging ang kanyang likod na mga kamay ay hindi itinaas. Kalmado, Enron, ngunit sa totoo ay mas mayabang at laganap.
Ikaw Huang, Wuxiang magic skill. Gayunpaman, nang malapit na siya sa Aaron, bigla siyang gumalaw. Gumagalaw si Yu Huang at direktang lumalaban sa pag-atake ng isang grupo ng mga eksperto sa panloob na bahagi ng ilang sandali. Ang divine skill ng Wuxiang ay tumatawag at direktang nilalamon at kinain ang mga peripheral spells ng pag-atake sa kabaligtaran na grupo. Kumalat, mahina ang pag-inom ng madilim na ulan. Sa isang iglap, handa na ang mga tropang paligid na ipagtanggol ang Buddha. Habang mabilis na pinapakalat ang pormasayon, direkta rin nilang binaliktad ang maskara ng enerhiya sa kanilang mga kamay. Boom! Sa ilalim ng magic skill na walang hitsura, lahat ng uri ng mga kasanayan sa pag-atake ay bumalik. Gayunpaman, para sa hukbo na matagal nang inihanda, bagamat sapat na ang banta, karaniwan na talaga ang pagpatay. Matapos mawala ang maikling pagtutol ng emperador, isang bagong pag-atake ang dumating sa buong kalangitan. Nawala ang ngiti ni Aaron, at walang kapantay ang kanyang mukha. Tinitigan niya ng masama si Mingyo. Alam ni Han Sanchen na naglalaro siya. Marami siyang alam tungkol sa kanyang sarili at natural na handa para sa ilang karaniwang paraan. Napakaingat mo talaga, sarcastic na sabi ni Aaron sa malamig na boses, at direktang sinaksak ng espada ang nagmamadaling Mingyo. Gayunpaman, tila ang potensyal ay isang kinakailangang suntok, ngunit bigla itong nabigo sa ilalim ng huling suntok. Ang mga watershed na iyon ay maaaring muling buuin at mapatay anumang oras at kahit saan, at ang madilim na ulan ay lubos ding nakasalalay dito. Kapag hindi siya nataman, lagi siyang inaatake. Kahit na kasing lakas ito ng Aaron, medyo galit siya sa oras na ito. Matagal na kitang hindi nakikita. Ang iyong paglilinang ay mabilis na tumataas. Marahan na ngumiti si Mingyu, paano ka magiging pabaya sa pakikitungo sa Aaron? Tungkol naman sa aking cultivation, not to mention, sa tingin mo ba ay mahahamon ka ng mga pusa at aso, Aaron? Malamig na ngumiti si Aaron, sa ganitong paraan, kung hindi ako maglaro, tila nanghihinayang ako sa iyong atensyon. Nang bumagsak ang mga salita, biglang gumalaw si Aaron, itinaas ang kapangyarihan ni Yin at Yang sa isang kamay, at direktang pinatumba ang ilang eksperto na malapit sa kanya. Matapos bumilis ang kanyang katawan, pumunta siya sa Water Circle Group ni Mingyo. Kapag nakakita ka ng 3,000 card, hindi ka nalilito. Sa kaguluhan, sa makatuwid, ang madilim na ulan sa loob ng ilang sandali ay maaari lamang mag-shuttle ng mabilis sa bilog ng tubig upang maiwasan ang gilid nito. Sa sandaling nagtago si Mingyo, ang isa na lubos na pumipigil sa Aaron ay wala na. Madalas na sinasamantala ng Aaron ang pagkakataong ito at hinabol ang mga eksperto na gumugulo sa kanya. Bukod dito, ang ganitong uri ng mabangis na pagtugis ay lubhang baluktot at abnormal.
Ang Aaron ay halos ganap na hindi alintana kung ang madilim na ulan ay biglang lilito sa kanyang likuran, at kahit na anong uri ng palihim na pag-atake ang ilulunsad niya sa kanyang sarili at kung paano siya dapat magdepensa. Anyway, tatalunan ko sila kapag wala ka. Direktang natalo ng operasyong ito ang isang grupo ng mga eksperto, kahit na patuloy na sinasaktan ng Aaron ang kanyang sarili dahil sa isang walang kabuluhang nakakabaliw na pag-atake. Ngunit sa ilang sandali, ang sitwasyon ay nakakagulat na tumagilid patungo sa Aaron. Matitiis mo ba ito? Sa paghiling ni Mingyu kay Ye Shijun na pamunuan ang apat na super machine expert tulad ng Heishan Demon G na gawin ang pangalawang set ng malalakas na attack point at sneak attack point, ang hilig na ito ay ganap na huminto at kumiling sa bumabagsak na lungsod. Nagpatuloy ang labanan, at sinindihan ng apoy ang kalangitan sa gabi ng buong lungsod. Ito, hanggang matapos ang hating gabi, tahimik ang lahat.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!